Papakita ko po kung paano ang paggawa ng bantak. Ito yung panghuli ng isda. Yung gumagawa si Uncle. Ayan. Ito yung kawayan na hinati-hati niya. Nilagyan niya ng patulis sa dulo. Tapos, nilalagyan niya ng tali. Ayan. Parang pamingwit na ano, maliliit. Tapos, iniiwan niya na lang. Binabalikan niya kinabukasan. Ayan guys, nalagyan na ni Uncle ng tali. Tapos, ang ginagamit niyang pain ay yung uod o kaya yung suso. Laman ng suso. Ayan. Ang maganda po kasi dito na panghuli ng isda ay hindi mo na kailangan bantayan. Babalikan na lang kinabukasan. Ito mga kaibigan, oh. Ayan. Ito yung ginagamit ng uncle na ano, naglalagyan niya ng uod. Dito sa palayan mga kaibigan, ayan oh, may parte na malalim. Ayan. Dito ilalagay ng uncle yung mga ginawa niyang panghuli ng isda. Ayan mga kaibigan, oh. Ang mahuhuli niya dito mga kaibigan yung mga hito. Yun. Dalag ang tawag nila dito sa Ilocos Norte. Dalag. Ayan. Mudfish. <clears throat> Yan, araw-araw po na ganyan. Nakakuha siya ng 1 kilo every day.